Game, para maiba naman, rating ng mga jackets na meron ako. <laughs> Sabi ng nanay at tatay ko, bili daw ako ng bili ng jackets, ano daw ba ako si Willie? <laughs> Bakit ba? Idol ko si Cardo eh. <laughs> Ano tong binili ko sa Baguio na jacket? Para sa si Coco Martin. <laughs> Pu, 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 pu. Next, Uniqlo na jacket. Ito, gustong gusto ko to kasi ang ganda lang, itim, puti. Wala lang yun. <laughs> Binili namin to kasi plano namin mag-hiking. Binili ko to, iniisip ko, kailan ko pa to may isusuot? Eh, ang init-init sa Pilipinas. <laughs> Ito, Uniqlo din to. Parehas lang ata siya ng tela nung kanina eh. Pwede na ako sa Snow World sa Star City. <laughs> Ang init oh. <laughs> Jacket pa eh, no? Okay, next. So ito, jacket na to, sa Pull and Bear ko to nabili. Nakasale siya, so binili ko talaga. Kasi nung time na yon, naghahanap ako ng jacket na mala Carhartt yung style. So, since kuwang-kuha naman, tapos sale naman, pwede na. Tsaka medyo mukha din ako action star dito eh, oh. <laughs> Next, Uniqlo ulit, Keith Haring na design. Ayan siya. Gustong gusto ko yung design niya sa may likod, so kaya ako binili. And wala lang, wala pa kasi akong ganito na para siyang windbreaker something na parang water resistant, gano'n. The next, windbreaker siya. Nabili ko sa may Zara. Oo, sa Zara. Para sa akin, medyo overpriced to, pero... Eh. So ito, Uniqlo din. So para din siya yung Carhartt style. So alam niyo na kung bakit ko to binili. <laughs> Kasi Carhartt, ang mahal ng tinda nyo, tapos wala pa kayo dito sa Pilipinas. Kaya, maglagay na. Medyo may pagkamainit lang siya, pero kakayanin naman. Tiis pogi. <laughs> Ito, Uniqlo ulit. Tanyo Uniqlo, dapat may discount na ako sa inyo sixty percent eh. <laughs> Ito itsura ko pag ginagamit ko ito pang exercise. So, ito yung nagja-jogging ako, yung pawis, nasa loob lang. At saka ang bilis kong pagpawisan pag suot ko to. <laughs> Tapos may hood din siya oh. Hold up to! Hold up! Okay, next. Sa Penshoppe naman to, windbreaker jacket. Ngayon lang ata ako bumili ng jacket from Penshoppe eh. Oo, ngayon lang. To be honest, binili ko to kasi medyo kahawig niya sa may Zara. <laughs> Magaan lang din siya sa katawan. So, parang hindi naman ako masyadong pagpapawisan pag sinuot ko to. Pero ngayon pinagpapawisan ako. <laughs> Itsura niya pag nakasarado. So, di mo na kailangan mag-face mask. Taas mo lang ganyan. <laughs> Next, eto naman, Regatta to. And medyo pinagsisisihan ko na binili ko to. Hindi ko kasi ma-figure out dito. Yung hoodie niya, ang laki masyado. Binili ko rin kasi to kasi nung nakita ko to doon sa may manikin, ang ganda ng fit. Tapos nung ako nagsukat, ang pangit na, bakit ganun? <laughs>
E T phone home.
So ito yung Uniqlo corduroy jacket nila. So ito lang ata yung kauna-unahan kong corduroy jacket. Corduroy? <laughs> Gustuhan ko lang siya kasi I like the color na red. And ito, Pull and Bear black leather jacket. Hindi siya legit na leather ah, kasi ano tawag, synthetic ba tawag doon? Binili ko to kasi sobrang fan ako ng Vampire Diaries. Damon Salvatore. <laughs> For a leather jacket, hindi siya gaano kainit. So ito, mango na jacket. And to be honest, medyo pinagsisisihan. <laughs> Hindi ko kasi gusto yung tela niya. Binili ko lang kasi to online, so hindi ko alam kung ano itsura. So sinuot ko lang to kasi parang gusto ko ng medyo formal. Yung parang mga British, British na mga jacket. Pero nga lang, ang init niya sa katawan and Ang kati niya sa balat. <laughs> So ito, Pull and Bear ulit. Pull and, eh, pull, pull and Air. <laughs> Pull and Bear, baka naman. <laughs> Una ko atang denim. Denim jacket ba tawag sa ganito? Hindi ko na ito masyado nagagamit kasi medyo mainit siya. <laughs> Okay, second to the last, varsity jacket. <laughs> So ito, nabili namin to sa Baguio, sa mura-mura lang na range. Nung bata ako, gustong gusto ko magkaroon ng varsity jacket, pero yun nga, mahal. Sa Baguio namin to nabili and sa ukay-ukay, so meron na talaga siyang nakasulat sa likod. So ito yung nasa likod niya. Medyo hindi ko na rin ito nasusuot kasi ang init niya sa katawan, plus ang bigat pa. Siguro pag sinuot ko to, ang payat ko na pagkatapos. <laughs> Last but not the least, Uniqlo na jacket, hoodie, uh, basta kung ano man yon. Gusto ko siya kasi gusto ko talaga yung kulay na red eh. So ayan. <laughs> Talaga hoodie. So yun lang. Yun lang naman yung video na to. <laughs> Hindi ko pala na-rate yung jackets ko. <laughs>